Kun pagbuot og plano sa Ginoo, dili gyud ta kabalibad. God's plan is better than our plans. Mao kini ang gikuptan nga pagtuo sa maka-inspire nga istorya sa atong My Wonder Juana, kinsa nagpadayon sa pagpildi sa gibati nga pagduha-duha sa kaugalingong kapasidad ug sa mga giatubang mga hagit sa katilingban. Kini ang istorya sa atong 51 anyos nga Wonder Juana gikan sa Manghilaw, Barangay Masaba, nga si Hazel Barriga o mas inila nga Ma'am Hazel sa iyang mga tinun-an.
When I was still young, ang akong parents maingon gyud nga, "You will study hard. Eskwela kita kay wala man mi laing ikapasunod ninyo nga bahandi." Kay I came from a poor to an average income family. My father is a farmer and my mother is a teacher. And we are four to go to school. Then, when I was about to go to college, dili gyud ko gusto magmaestra. Kay kapoy, kita ko sa akong mga igsuon, akong mama, nga kapoy gyud. Mao to nga I wanted to take up nursing. Pero wala gitugot kay mao lagi daghang hindrance. I want to take up mass communication. Kay ganahan ko na mag DJ DJ. But my parents cannot afford to bring me to a private school. So walay choice, nagmaestra lang gyapon. So I graduated and no, I took up the entrance exam at Cebu Normal University, previously Cebu State College, and passed. Unya kay pagbuot lagi sa Ginoo, nakahuman gyud, nakagraduate. So I graduated last 1992 at the age of 19. So nakapasar sa dayon sa board exam kay ihatag lagi gyud sa Ginoo, ipamugos gyud ba.
Bisan pa man sa ilang kalisod, apan tungod sa walay puas nga pagsakripisyo ug pagsuporta kaniya sa iyang mga ginikanan, nagmalampuson si Hazel sa pag-eskwela ug pagkab-ot sa iyang propesyon karon. Apan dili kini nahimong dali para kaniya. Sa iyang first teaching assignment, kay bag-uhay pa man siya, lisod gayud para niya ang pagtudlo ug paghandle og multi-grade class. Ilabi na sa mga bata pa kaayo nga mga estudyante sa grades 1 ug 2. Adunay mga higayon nga mohilak ug kaundangon na siya sa pagtudlo. Apan ang iyang ate ug mama nga mga maestra sab sama niya ang nag-encourage kaniya nga makaya ra niyang tanan. Nga anaa ra sila sa iyang kiliran para tabangan, giyahan ug suportaan kanunay.
Matod niya, sila ang hinungdan nganong nakalahutay siya sa pagtudlo. Bisan pa man sa sinugdanan, lisod kaayo kini para kaniya. Hangtod sa napamahal niya ang pagtudlo.
At first, lisod kaayo. I learned to love teaching. No, lipay kaayo ta makamao atong mga bata.
Sa iyang pagmahal sa iyang propesyon, nagsunod-sunod ang mga oportunidad nga naabot kaniya. Wala man sa iyang plano ug tuod di sab unta siya ganahan kay dili pa siya confident sa kaugalingong abilidad, nahimong teacher in charge sa usa ka eskwelahan hangtod sa na-promote siya isip school principal. Matod kaniya, wala gayud siya mangandoy nga ma-school head ug kontento ra siya nga magpabilin isip classroom teacher. Gani, bisag giagni na siya kaniadto nga mo-take og principal's test, iya kini gibalibaran. Hangtod sa mihangyo ang iyahang mama ug ate nga mokuha niini. Sa iyang pagkuha sa principal's test, wala kini niya tarunga. Kay lagi dili unta siya ganahan. Apan nakapasar siya niini. Hasta sab ang iyang Ate Helen nga gikalipay pag-ayo sa ilang pamilya. Looking back, basin mao gayud kini ang plano sa Ginoo para kaniya, nga gihimo siyang instrumento to serve not only the limited children inside her classroom, but also the children inside the whole school. Apil na niini ang mga ginikanan ug magtutudlo. Karon, 30 years na siya sa pagpanerbisyo isip maestra ug school head. Ug tuod man nga malampuson siya sa iyang propesyon, apan matod niya, ang iyang kinabuhi dili pirming malipayon. Gawas sa mga hagit nga nasinati sa iyang pagtudlo, daghan sab nga mga pagsulay ang iyang nahiaguman sa iyang personal nga kinabuhi.
The age of 22, I was married with an 18-year-old man.
Ang ilang kaminyuon ug paghinigugmaay nagbunga og tulo ka mga lalaking anak. Siya isip teacher o iyang bana isip driver. Ilang gipadako ang ilang mga anak nga puno sa gugma, pag-atiman ug suporta.
At first, nindot jud kaayong feeling, no? Kanang bago kang maminyo, no nya. Love of your life baya gyud. At first, nindot kaayo, but later on, kay naa lagi tentasyon, Nagsugod na akong kalbaryo. My husband got vices. I struggled, no? Ako yung gipaglaban kay gusto ko nga happy ang family life.
Og tuod, nagbunga gayud ang tanang sakripisyo ni Ma'am Hazel sa iyang pamilya. Karong 29 years na silang kasal sa iyang bana. Dili man always happy, at least malipayon gihapon, ilabi na karon nga malampuso na sab ang usa sa ilang mga anak nga usa na ka marine engineer working abroad. Samtang ang usa nag-eskwela isip electrical engineer ug ang kinamanghuran anaa na sa grade 11. Para niya, getting married at an early age is a tremendous challenge, especially nga nagsugod sila sa kalisod. There were several times nga kuwang ang ilang kwarta sa pang-adlaw-adlaw nga gastuhon, ilabi na kung magkasakit-sakit ang ilang mga anak. Apan tungod sa all-out support sa ilang mga ginikanan ug pagsalig sa Ginoo, they overcame the hurtful trials that tested their marriage bond. Matod ni Ma'am Hazel, wala siya giampo sa Ginoo nga dili mahatag kaniya. Maong gawas sa pamilya ug eskwelahan, mialagad sab siya sa ilang simbahan isip Parish Pastoral Council President for 9 years.
Being a wife, a mother, a teacher, a school head, and a church leader is not easy. There were many ups and downs, many trials to test our courage, strength, enthusiasm, and faith. However, I have my God who continuously and never cease to love, care, and provide with everything we need, with great passion to serve to the least of my brethren. I worked hard every day, not only for my benefit, but for the common good. All the days of my life will be offered to Him alone. And if problems may arise, all I can say that, problema ka lang. My God is greater than you. I surpassed all the trials that tested my faith, and because God destined us and really knows what's the best for us in His perfect time. I take all the teachings, guidance, and suggestions from my elders and superiors. I always remember that there are no challenges and trials that we cannot handle, because we are the women of today, the women with strong will and determination.
Puno sa kaisog, kadasig, pagsalig ug gugma, kining atong makugihon, matinabangon ug mapinanggaon nga My Wonder Juana 2024 sa Dakbayan sa Danao, Ma'am Hazel Barriga.